Maraming mga O P M artists ang sumikat noon at magpahanggang ngayon. Pero iba ang datingan ng ating tatalakayin sa video na ito. Dahil bukod sa talento nito sa musika at pag-awit, ay nagtataglay din siya ng kagandahan at talino. Siya ay nakilala natin sa mga awitin gaya ng Same Ground, Bulong, Huwag na Huwag Mo Sasabihin, Fire, Mahika, at madami pang iba. Yan ay walang iba kundi si Miss KITCHIE NADAL. Tara let's at alamin natin ang kanyang naging kasikatan at naibahagi sa Philippine music industry. Pero ano na nga ang nangyari sa kanya? Nasaan na si Miss Kitchie? Bigla na lang kasi siyang nawala sa kalagitnaan ng kanyang pamamayagpag. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-like, beke naman! Pakipindot na din ang notification bell upang lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Si Ana Katrina Dumilon Nadal o mas kilala sa pangalang KITCHIE NADAL ay isinilang noong September sixteen, nineteen eighty sa lungsod ng Maynila. Bata pa lamang si Kitchie ay nakitaan na ito ng kanyang mga magulang ng talento sa pag-awit. Nag-aral si Kitchie sa Saint Scholastica College sa Maynila at nakakuha siya ng double degree course Major in Education and Psychology sa De La Salle University. July two thousand three, inilabas ni KITCHIE NADAL ang kanyang first single na pinamagatang Run. At taong two thousand four naman ay inirelease ang kanyang self-titled album na KITCHIE NADAL under Warner Music. Ito ay nag-number four sa Philippine Music Chart at makalipas ng isang taon ay pumatok ito sa mga Pilipino at nag-number one hit sa Philippine Music Chart. Ilan sa mga kanta niya na nagpakilig at umantig sa mga nakikinig ay ang kantang Bulong, Same Ground, Fire, at Huwag na Huwag Mong Sasabihin na bumenta ng two hundred fourteen thousand eight hundred na kopya kaya nakakuha ito ng seven times platinum. Una na ring naging vokalista si KITCHIE NADAL ng bandang Mojofly noong nineteen ninety-eight. Pero taong two thousand three ay umalis na din ito sa kanyang grupo at pinursue ang kanyang solo career. At noong two thousand seven ay muli siyang naglabas ng second album na pinamagatang Drama Queen T V E P At isa na nga dito ang kantang Mahika na ginamit sa isang teleserye sa G M A na may kaparehong title. two thousand eight ay inilabas ang kanyang pangatlong album na Love Letter at pang-apat na album ay inirelease noong two thousand three na pinamagatang Malaya. Ang mga awitin ni KITCHIE NADAL ay talaga namang kinahiligan ng mga Pilipino at ito na din ang humatak sa kanya patungo sa mainstream. Nakasama din si KITCHIE NADAL sa Electromagnetic Jam, The Music of the Eraserhead at kinanta niya rito ang Ligaya at Pag ibig na tribute album para sa Apo Hiking Society na kami na po muna noong two thousand six. Dahil sa ganda ng musika ni KITCHIE NADAL ay nabigyan siya ng mga parangal, Most Promising Entertainer of the Year, Best Performance in Concert, Best Performance by Female Recording Artist, Best Ballad, M T V I's Award for Chart Attack Song of the Year, Pinoy Wannabe at marami pang iba. At taong two thousand fifteen ay nagpakasal siya kay Carlos Lopez na isang Spanish journalist. Ang kanilang kasal ay ginanap sa Tagaytay. Idinaos ito ng simple, subalit ito ay naging usap-usapan at umani ng negatibong komento sa mga netizens. Dahil di umano, ang ginamit na wedding gown nito ay nagkakahalaga ng seven hundred ninety-nine pesos. Ngunit sa huli ay nagsilbi pa itong inspirasyon sa marami na hindi batayan ang magarbong kasal sa pagmamahalan ng dalawang nag-iibigan. Marami nga dyan eh, sobrang garbo at milyon-milyon ang ginagastos para sa kanilang kasal. Pero sa huli, sa hiwalayan din ang tuloy. Pagkatapos nito ay nagpasya silang manirahan sa Madrid at namuhay ng masaya at simple. At noong two thousand seven ay isinilang ni KITCHIE ang kanyang unang anak na lalaki na si Kion. Pero di naglaon ay muli siyang nagkaroon ng mga tour concert dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. At taong twenty twenty-three ay ipinanganak niya ang kanyang second baby na si Iago. At chika pa ni KITCHIE, ang pangalan na Iago ay mula sa Biblia na si Apostol Santiago na pinaniniwalaan na nagsimulang purihin ang banal na salita sa Northern Spanish region ng Galicia. At bukod pa dito ay ikinatuwa ni Piolo Pascual nang kinuha siyang ninong sa binyag ng anak ni KITCHIE. Sa kabila ng pagiging abala bilang butihing may bahay, ay hindi naman niya napapabayaan ang kanyang talento at patuloy pa din itong uma-attend sa mga gig at event. Pati ang propesyon nito ay patuloy pa din niyang pinagyayabong. At paminsan-minsan ay umuuwi ito sa Pilipinas upang dumalaw sa kanyang mga mahal sa buhay at kaibigan.
Hindi naman ito nakakalimot sa kanyang mga tagahanga at patuloy na ibinabahagi ang ilan sa kanyang mga aktibidad sa buhay sa pamamagitan ng kanyang mga post sa social media account. At sila ay masaya naman na namumuhay ng simple kasama ang kanyang pamilya sa Spain. Sa darating na June two, two thousand twenty-four, si KITCHIE NADAL ay magkakaroon ng twentieth anniversary of her solo career with the concert na tinaguriang Same Ground na gaganapin sa New Frontier Theater in Cubao, Quezon City. Ang nasabing event ni Kitchie ay homecoming concert na nagsasalaysay sa paglalakbay ng isang singer-songwriter bilang isang artist na nagbibigay inspirasyon sa mga kababaihan sa alternative at pop music. Ang solo concert na ito ay minarkahan din ng pagbabalik ni Kitchie sa Philippine concert scene at nagtatampok ng mga espesyal na panauhin, kabilang ang ilan sa kanyang mga pinakamalalapit na kasamahan sa music industry. Kadalasan kasing naiisip ng ilan sa atin, ang kaligayahan ay nahahanap sa pagiging sikat, pera at material na bagay. At kapag nasa tugatog ka na ng kasikatan, ay mas pinipili pa rin ng ilan na lumagay sa simple at tahimik na buhay. Dahil ang kaligayahan ay makikita mo lang kapag kasama mo ang iyong pamilya at bukod sa lahat ay may Diyos na nakasentro sa iyong buhay.